Han, may sasabihin sana ako sa'yo.
Ano naman yun? Ano naman yun?
Meron kasi akong order. Ayun eh.
Ano? Ako magbabayad! Parehas tayong walang pera. Papabayad mo pa sa yung order mo na yan.
Ako meron sana akong pambayad sa'yo.
Ano?
Okay lang ba sa'yo kung ito lang yung makakaya ko sa ngayon? Han,
Ano naman yun?
may ginagawa ka?
Wala, nagtatablet lang ako dito.
Eh, may sasabihin sana ako sa'yo.
Ano naman yun?
Kasi, meron kasi akong... Basta huwag ka magagalit!
Paano, paano hindi magad? Di pa nga sinasabi, nagagalit na ako eh.
Oo, sasabihin ko na.
Ano yun?
Meron kasi akong order.
Ito, grabe ka, no?
Wala pa ako sinasabi, bakit parang alam mo agad? Sasabihin ko lang naman na sana ikaw magbayad, wala pa akong pera pambayad eh.
Ano? Ako magbabayad? Grabe ka talaga. Walang parehas tayong walang pera. Papabayad mo pa sa yung order mo na yan. Order, order ka, di mo kaya bayaran.
Ngayon lang naman, Han. Tsaka ngayon lang naman ako nag-order.
Nung nakaraan, umorder ka, sa akin mo din pinabayad.
Sige na, please. Ngayon lang talaga. Promise, babayaran ko yung utang ko.
Baba, alam ko na yan, narinig ko na yan, paulit-ulit na yan, babayaran ko utang ko, babay. Hanggang ngayon, wala pa rin nababayad eh.
Akala mo lang wala, pero meron, meron, meron.
Ikaw ba si Carlo?
Sige na.
Wala nga ito. Pag lalapit ka sa akin, puro ka ganyan, ha?
Wala kang pambayad.
Wala akong pambayad.
Ako meron sana akong pambayad sa'yo.
Ano? Ano yun?
Gusto mo ba malaman kung ano?
Sige. Baka mapagkasunduan natin. Baka magustuhan ko.
Sure ka, papayag ka.
Sige, tignan.
Sige na. Ikaw na magbayad.
Tingnan natin.
Please.
Tignan natin kung ano yung makakaya mo.
Ito lang kasi yung makakaya ko eh, sa ngayon. Okay lang ba sa'yo kung ito lang yung makakaya ko sa ngayon?
Han, alam mo, babayaran ko naman eh. Hindi agad nagsasabi sa akin.
Ito lang yung pambayad ko sa ngayon. Okay lang ba sa'yo?
Dapat kasi nagsasabi ka agad.
Eh, eh, syempre, nahihiya ako na magsabi sa'yo, kaya sabi ko, ito na lang muna yung pambabayad ko. Okay lang ba sa'yo?
Late ka na kasi nagsasabi. Dapat kahapon to or in advance mo na.
Ito lang kasi yung pambayad ko sa'yo. Eh, nahihiya kasi ako sabihin sa'yo kasi baka sabihin mo, inaabuso kita.
Dapat kasi nagsasabi ka agad. Hindi yung kung kailan meron akong pera, hindi mo agad sinasabi na meron ka palang kailangan bayaran dyan.
Eh, ba't parang namamawis ka?
Hindi ah. Wala akong pawis yan.
Namamawis ka?
Laway ko yan.
Ano, babayaran mo ba o hin- hindi tayo magkakasundo?
Magkakasundo tayo. Ito naman, han, babayaran ko yun. Akong bahala.
Sure ka, babayaran mo?
Babayaran ko yun.
Kasi, nakaready naman to.
Oo nga, alam ko ready ready.
Akala ko kanina wala kang pera, ayaw mo.
Ay, hindi ngayon. Meron na ako pera.
Meron ka ng pera.
Oo.
Sure ka? Ano, ikaw na magbabayad ah?
Mm-mm.
Siguraduhin mo.
Sigurado. Sigurado ang lagot ako.